Ayun, nainip na naman si Muning at naghahanap na naman ng daga para may makalaro. Ayan, nakahuli agad. Pag naiinip ito eh, talaga naghahanap talaga ng makakalaro. Naisipan pa niya mga bulilit. Tignan nyo naman, ang galing manghuli at kapag ka tumatakas yung daga, kinukuha niya at nilalagay niya sa gitna. Sa gitna talaga eh. Tapos pag tumakas na naman, kukunin at lalagay na naman sa gitna. Hindi ko alam kung bakit sa gitna pa niya inilalagay. Kakatuwa tong si Muning eh. Laging ganyan. Dati di naman niya naghahanap ng kalaro. Pero ngayon, laging naghahanap ng kalaro. Nakakatuwa nga eh. Gustong gusto niya talaga na binibidyohan siya eh, kaya nilalagay sa gitna. At saka kapag nagpapapicture yan, talagang nakaposing-posing pa eh. Talagang sanay na sanay sa camera. Gustong gustong mag-viral eh. Tingnan nyo naman guys. Ang cute. At alam nyo bang may bisyo pa tong si Muning? Na kapag paalis na papuntang trabaho ang kanyang amo ay kaagad nang pumapanhik sa may balikat o kaya sa ulo, ready ready na rin siya para umalis. Kala mo nagtatrabaho rin. Ayan, dyan ang pwesto niya sa taas habang nagtatrabaho ang amo niya at nag-aantay lang siya dyan. Sanay na siya araw-araw. Yan, thanks for watching. Bye-bye!